Okay, mga kamukil, no? So, bali, dito tayo sa pinakauna natin project twenty twenty-five, no? Yung previous project natin na external pa lang yung natapos natin. So, interior na naman yung uh, titirahin natin. Right? Bali, ito yung ating ginagamit na pandubululing. Yan. Matibay kasi ito mga kamukil kaysa Hardiflex. Kaya ito yung kinuha ko, no? Ah, uh, Everboard. Mas matibay kaysa Hardiflex mga kamukil, subok ko na yan. Tapos ito yung gamit natin pansiling, hmm. Ah, zero point five na metal paring. Tapos meron tayong uh, carrying channel gamit na. Oh, itong ito yung huli naming binubuhat mga kamukil, yung dinidiskarga. So diniretso ko na siya dito sa taas kasi ito yung trabaho namin, interior, no? Oh, ito siya, yung mga materyales natin. Tapos yung ating skim coat, no? Para sa partial pa lang to mga kamukil, kulang pa to. Uh, dahil hindi makakarga ng tagahakot natin, ito lang muna yung binili natin. So bukas yung mga pintura na naman yung ipo-purchase ko. Tapos yung gamit natin para sa cabinet dyan sa pinaka-office. Tapos yung W P C, magkakaroon tayo ng W P C dyan. Pasok tayo dito. Kakaroon tayo ng W P C. Ito yung ah, pintuan, no? Dito sa office ni sir. So magbibili tayo ng ano dito bago natin i-turn over to pagkatapos ng interior. Ah, uh, panglinis ng salamin, no? Kailangan malinis ng salamin na to. Ito. Magkakaroon tayo ng cabinets dito para sa mga files, mga paperworks. Tapos meron tayong W P C dito sa harap. Tayo magkakaroon tayo ng shadow light, no? May plano to mga kamukil, kaya hindi tayo mahihirapan na gawa ng design to kasi may plano tong ibinigay. Okay, thank you mga kamukil. So ito yung ating tratrabahuin, interior. Yung electrical, hindi na to kasali kasi may tauhan din si sir na uh, maintenance niya sa mga electrical, marunong din. So sila na yung nag-electrical dito. Tapos ah uh, tamang-tama naman, diretso na, diretsuhan na lang kabit yung mga ikakabit natin o yung tratrabahuin natin tulad nitong drywall. So diretso na lang tayo, hindi na tayo mag-i-electrical. Ayan. So tinitingnan ko naman, may mga kunti lang tayong aayusin pagdating dito sa mga switch, mga outlet tulad nito. So hindi pwede itong ganito mga kamukila sa akin, hindi pwedeng, pwedeng ganito. Hindi ito tatagal. O, maglalagay tayo ng bracket dito, dito sa pinaka uh, junction box niya na o utility box niya. Yan. Lalagay tayo dito ng bracket para safety. Okay. Yan lang mga kamukila. Update natin dito sa pinakaunang trabaho natin sa twenty twenty-five. Itong interior dito, ceiling at saka double walling at saka pagpipintura. Thank you!